Maayong adlaw, mga ka-idol, nakalaag ta sa SM Consolacion o naari ta sa Rib Shack. Unsa atong gilangayan, order ta na diyang ilang mga putahe, mga idol. Lami kay, idol, wa ta maglangay, atong gibirahan. Perting lamia, mga ka-idol, unli rice, mga ka-idol. Ug kinsa tong gipanggutom diha, mangaon ta ninyo. Wa paglangay, ato din gibirahan, mga ka-idol, oh. Puwerteng lamia, kubkob na diha, bali-baling bahos Rib Shack, mga ka-idol. Ug nitawag din sa waiter na kay hurot na hapit, oh. Hapit na mahurot, oh. Sige lang kabalitok, mga ka-idol, eh. Wala, lami kay spare ribs, mga ka-idol, oh. Lata, pasta ng lata, mga ka-idol. Puwerteng lamia. Melt in the mouth. Pumpa nila, mga ka-idol. Lovely kayo. Birada. Puphong mumho, mga ka-idol. Nagpapuno na sa darihag usa ka takos, usa ka bandihado, mga ka-idol, oh. Oh, naaway paglangay naa dayon, mga ka-idol. Ug ato din ang gibutang og polysynthetic diha nga oil, mga idol, para dali ra kay malambod sa atong tutunlan, mga idol. Padangog ba kunuhay. So atik-atik ra na, oh. Sa atong dayon masaha na na diha. Pwede birahi na kay perting lamia. So sa katong wa pa mangaon diha, mangaon ta ni, mga kaidol. Kay puwerte king lamia ning kauna. So katong wa pa kasuway diha, suway niyo ang Rib Shack, mga idol, di ba makaingon mo pagka-lovely naman gyud. So sa pa diha inyong gidugayan, atak na, birada na, pagkalamia. Naa na diha. So kaon ta diha. So mangaon ta diha, mga kaidol. So mao na diha. Lami kay atong kaon-kaon diha, oh, approve.